Guys, dumating na saklay ko. Pinatid ni Kap Alvin galing kay
Isa ang breakfast.
Ito lang adjust nito ha.
R M, saka kay Mayor po.
Ayan guys, oh.
Oh, higitin mo pre.
Ganda ah.
Adjust natin.
Prelahin mo na daw.
Oh, para magaan.
Ayan.
Apa.
Yan. Guys,
Yan, wala, sakto
Po.
hinatid na po nila.
na yan. Testing, testing. Ha?
Ayan. Buo na po ang aking ano.
Testing, testing, sukat mo.
Makakagala na Kap ng malayo, may wheelchair na. Pag malapitan, pwede na yan.
Oh, yan.
Oo, oh, ito, tsaka ano, malambot pa tayo.
Wow.
Ayan, yan, maganda.
Ayun na, sukat mo muna.
Wala, wala akong ano eh. Nakadiaper lang ako, Kap.
Ah, sige, sige, basta magkasing halos naman tayo tayo.
Oh, parang ganyan. Yan, yan, yan.
Hindi, na-adjust naman eh.
Ah, ito, ito lang sa taas.
May mustra pa.
May tutorial naman, Kap. Nakita ko na sa YouTube eh.
Sige, okay. Yan na,
Thank you po. Thank you, Kuya
Hindi mo na,
salamat.
Ambet.
hindi mo na tetestingin.
Mamaya, ayaw ni Kylo pasubukin na kapag wala siya eh.
Basta lakad-lakad ka
Ah, sige, sige.
Opo.
para ma-exercise.
Opo, thank you po.
Exercise yan.
Ah, sige, Carlito
Bye-bye, Kati.
Bye-bye, Kuya Loy.
ka na, Mayor Aren.
Bye-bye, Kap.
Sala.
Thank you po.
Oh, sige, salamat po.
Thank you, thank you.
Salamat po.
Hello po.
Salamat.
Ito na po, guys. Nandito na po yung saklay ko. Maraming maraming salamat po. Hello, tita.
Hello. Oh, may saklay ka na.
Ayan. Opo, may wheelchair na, may saklay pa. Pag malayo, pwede akong isakay sa wheelchair. Pag mga dito-dito lang, ang gastos dito sa diaper.
Ha?
Magastos sa diaper kayo.
Ay, talaga. Pati mister ko nga eh.
O eh, pag may, may ganyan na, sanay na ako, pwede na ako pumunta ng banyo.
Ganyan, oh. Oo. Kaya mo.
Kaya, pa-practice lang, Nay. Siyempre, di pa naman po kagad na ora-orade.
Kailangan nandito anak mo. Magaling na ba yung paa mo?
Medyo konti na lang po.
Tapos nabibigyan ka ng paa.
Ah, pag ano po, masaka na natin problemahin. Kasi ito po, pag gumaling po to, hindi na pwede after a month, eh, magkaka, pa, magpapakabit na kagad.
Patuyong-tuyo na.
Ilang buwan pa daw po yan.
Tuyong-tuyo.
Maganda ako, isang taon daw eh. Tapos ite-therapy pa rin daw po yan.
Oo.
Okay, thank you.